Wala naman to ah. Kahit wala sa kubo, pahiga-higa pa rin eh. No? Cute! Ba? Wala, tulog na naman. Mamaya makita ka ng gwardiya, may naninita dyan nang bawal na kahiga dito eh. Tambayan lang to, hindi tulugan to.
Anong tambay? Kita mo ang dami nakahiga. Ay na.
Iwan na lang natin. Tara. Tara kaya. Iwan na. Hanap yan. <laughs> Maghanap yan, maghanap. Ay, dito tayo, dito. Dito. Tamang hanap na. Ah, ang sarap dito. Ay, nako. Chill-chill lang. Wala naman to ah. Kahit wala sa kubo, pahiga-higa pa rin eh, no?
Prinsipe.
Ay, cute! Ba? Wala, tulog na naman. Ba, mamaya makita ka ng gwardiya, may naninita dyan nang bawal na kahiga dito eh.
Ba, hindi. Ang dami, kita mo ang dami nakahiga.
Ah, ang dahil nakahiga. Ba, bahala ka. Wala. Tambayan lang to, hindi tulugan to.
Anong tambay? Kita mo ang dami nakahiga. Ay na, oh.
Aba, eh, ano naman gagayahin mo? Mamaya pag nasita ka, bahala ka.
Hindi yan.
Hindi ha, sige, tignan natin. Makulit.
Pati yung guardian.
May gwardiya, may gwardiya. Nasaan? Ayun. Ha? Ay, cute. Bye, bang tumayo?
Oh, bakit?
Mamaya makita ka ng gwardiya, bahala ka dyan.
Ba, kanina pa nga pabalik-balik yung guardian. Hindi pa dahan-dahan eh.
Hindi ka pinapansin?
Hindi.
Aba, maangas to ha. Sige, hindi ka pala pinapansin ha. Saan pumunta to, Jello? <laughs> Ano yan? Kakausapin yung gwardiya. Gwardiya. <laughs> Sarap ng tulog mo ha. Ayun na. Pag pumayag tong gwardiya, yari ka. <laughs>
Much, much later.
Mukhang ayaw. Ayaw. Nako, sayang, swerte. <laughs> Swerte. Ano, ayaw. Sayang, ayaw ng gwardiya, ano.
Wala na yan.
Iwan na lang natin. Tara. Tara kaya. Iwan na. <laughs> Ayan na. Makulit yan eh. <laughs> Hanap yan. <laughs> Maghanap yan, maghanap. Saan tayo magtatago? Saan tayo tatago? Ha? Eh, hanapin tayo mamaya niyan. Ah, dito, dito. Ah, Santa Claus tayo. Dito sa Santa Claus. Ay, dito tayo, dito. Dito. Tamang hanap na. <laughs> Tago, tago.
Kita tayo.
Nakita na tayo. Ah, nakita na tayo. Ano? Tulog pa, boy! Kinabahan ka, ano? Ano? Tulog ka ng tulog, ah.